So ito, Raider J, uh, carb one ten, two thousand twelve model. So nilinis ko lang yung karburador. Ayan, no. Nilinis ko lang muna and inayos ko yung nangatngat ng daga. Ayan. Nangatngat ng daga. So chinek ko yung wire, okay pa naman. So nilagyan ko ng konting gasolina kasi natuyo na, naka-direct na rin siya. Wala na siyang ano, fuel cock. So mamaya babalik ko yan. Then testing muna natin kung aandar, no. Tingnan natin kung aandar. Nilagyan ko rin ng battery, temporary. At yan, tingnan natin kung aandar after three years, no. After three years, paandarin natin. Iyon, no. O, yan. Meron pa akong mga gagawin. Yung makina, yung brake, harap likod, tapos uh, wiring, ayusin ko pa, no? Then, uh, linis, and tingnan ko pa yung clutch, no? Susubukan ko muna kung ano na. Tingnan ko yung performance. Then ito, naputol na yung choke cable, papalitan natin ng bago. Okay? So, yan. Okay, so eto. At uh, natapos na nating baklasin yung preno, yung top overhauling. Hindi ko na napakita yung sa clutch side, pero napalitan ko na yung mga pyesa. Eh, yun yung mga pyesa, oh. Ayan. Puro legit na Suzuki. And medyo pricey talaga yung clutch side, no? Yung clutch side, mahal talaga yan. Then, yung sa top overhauling, ayan, buksan natin yung ilaw. Ayan. So, nalinis ko na yung block. Okay pa naman yung block niya. Then, dito sa cylinder head, ayan, malinis na rin. Nalinis ko na. Okay, ayan. Ayan, tagusan na yan, malinis na. Okay, ayan. Hmm, malinis na yan. Then, ito yung mga pyesa na grabe, no? Binaboy pala to nung dating gumawa. Ayan, no? Tinadtad ng gasket maker. So, payo lang, no? Pagka ganito, yung mga o-ring, gasket, huwag nyo na pong lalagyan ng gasket maker. Kasi kung bago naman, salpak nyo na lang. Sigurado yan, hindi maglilik. Lalo na pag original, no? Then, yan yung valve seal, papalitan ko. Bukas ko na gagawin. Ito yung mga ibang pyesa, buo pa naman lahat. At goods na goods pa, no? Yun yung maganda sa mga luma. two thousand twelve model. three years po itong hindi nagamit. At uh, ayan. <clears throat> So, nung pinandar ko siya kanina, ito na ngayon, naka fuel cock na siya. Pinalitan ko na ng fuel cock. So, diniskartehan ko na lang yung uh, hose. Then, bukas, bibili rin ako ng choke. Papalitan ko yung choke niya. Ito na yung carb. Malinis na yung carb. Then, uh, ito nga yung preno. Bubuhayin ko. Kasi nga, tingnan nyo yung nangyari, oh. Ayan. Then, ito. three years ba naman natambak? So, ayan. Ganito yung mangyayari, no? Pagka tatlong taon kayong uh, natambak yung motor, ayan, magiging jela. Jela na yung brake fluid, no? Ayan, linisin ko yan. Then, yung likod, Ito, yan, stock up din to. Yan, pansinin nyo, pag nagpreno ako, ayan o, stock up siya. Ayan o. Hmm, nag-i-stock yan. Naglalak yan. Hmm, maganit. Parang walang preno. So, bubuksan ko pa yan bukas na. Then, yun. Uh, full recovery yung motor, no? Inuna ko muna yung mga wire. Chinek ko muna yung harness. Then, yun. Na, paandar ko na yan eh. Nga lang. Ah, uh, yan. Nilinis ko na rin yung chassis. Saka yung tangke. Yung likod. Nilinis ko na. Slight linis lang naman. Hindi naman linis na linis na todo. So, stock regulator, goods na goods. And yun nga. At uh, gagawin ko na siyang battery operated kasi magpapalit kami ng Osram na L E D headlight, no? Then, uh, yun. Uh, konting linis pa and konting ayos. Ayan. Ito yung kagandahan sa mga luma. Nabubuksan nyo rito sa magneto side nang hindi binubuksan yung buong magneto. So, makakapagtono ka, makakapag-timing ka ng maayos. Ito yung timing guide. Dito mo bubuksan. Then, ayan yung uh, tawag dito, tensioner. So, yan, nakalock din yung block niya, no? Yun ang kagandahan dito sa mga luma. Madaling buksan, madaling itono, hindi katulad dun sa mga bago ngayon, no? Sa mga Raider J F I na nakasara na, nakasara na to. Ito yung sinasabi ko na pag Raider J carb, ganito. So, ayan. Uh, full restore ko pa to and bukas, uh, update ulit ako. Um, tingnan natin kung ano na yung itsura. So, yan, nagbabakbak na nga talaga yung pintura niya. Sa tagal na rin talaga ng motorsiklo, no? Uh, tambak nga ng three years at yun nga, napabayaan. So, ngayon si sir nagka-budget at ayun nga, para pag uwi raw ng summer, eh, maibibiyahe niya. Eh, ilalaban talaga to. Panigurado. Kung sa biyahe lang na malayo, mas panatag ako sa mga luma. Kasi mas matitibay ang pyesa. Isipin nyo na lang ha. Ayan o. Oh. Oh, pakita ko kung magkano ha. Hindi pa ako nakabili ng mga pyesa sa top overhauling. Oh, pakita natin. Uh, anuhin ko lang yung resibo para makita nyo. Uh, huwag natin pakita yung siyempre uh, respeto sa pinagbibilan. So depende yan. Ayan. Pwede nyo picture no? Yung pyesa. Hmm. Ganyan kamahal ang pyesa ng mga carb type, no? Pyesa pa lang yan, isipin nyo. Hmm. Ganyan kamahal. Hmm?
one two eighty oh. four pieces na lining. Tapos yung ano, eight hundred yung wheel and hub. eight hundred fifty saka four hundred. Hmm? Hmm. Yan. Ganyan kamahal lang ang ano. So, yung carb cleaner bumili ako kasi nga mahirap na linisin yung carb niya. So hindi na kaya ng degreaser sa sobrang tagal ng stock. <laughs> So kailangan ko yung medyo malakas yung ano. So ayan, abangan nyo at uh, bubuin ko to. Then update ko ulit kayo. Alright, yun lang, J G Humbleworks.